Anong masasabi mo, sir?
Malakas!
Ah, okay.
Okay! Pwede na pang ano, karera! Napakagaling pong mekaniko niyan sa Davao ng mga bunggo. Change engine, Hyundai Porter 2 D4CB Euro 4.
Bantay ka mo iyon mas.
Ayan, so nasa Northern Samar po ngayon yung mga mekaniko ni Boss Mhar. Yan, napakagaling pong mekaniko niyan sa Davao ng mga bunggo. Porter 2, change engine po guys, change engine, pati transmission. D4CB Porter 2. Ayan po, dito po yan sa Barangay Magtaon, Mapanas, Northern Samar. Ayan po yung i-change engine nila.
Okay na, kaibigan. Amin na, kaibigan, be. Sige lang. Layasan na ako itong sa kwan. Ay na.
Yan, hanggang dyan lang. Banda yung ano.
Masulog yun oh. Para
Umaba siguro ang diretsuhan kaya ano.
Oh.
Kaya ko.
Yun talaga, straight tayo talaga. Yung hindi kayo nag-brake.
Anong masasabi mo, sir?
Malakas!
Ah.
Okay!
Okay.
Pwede na pang ano, karera!
<laughs>
Angat yung pressure ko.
Kayo, anong masasabi nyo?
Naiwan talaga. Naiwan yung ano ko, yung kaluluwa ko. Pwede ako naman mag ano, dandan lang. Ay, inabot ko na oh. Lakas na pala mag-partner mo.